Hello mga Mga kakwentuhan!
Hello mga ka-Qs! Mga kumare!
At mga kumpare! And of course, nakita niyo na naman ang mga ante.
Dapat meron ano, mga Qatari.
So meaning to say, may bago na naman kaming pakulo sa live.
Yes! So ipakilala muna natin ang participants. Ngayong gabi, ako ang host
Ano ba
Oh?
and I am the game master.
gagawin mo?
Okay, ipakilala muna natin ang ating mga participants.
Wow!
So bukod sa dalawang tiya, si Tita, batang-bata, kita niyo naman.
Yes. Wow!
And then, si Ate Tess.
Next! Sino next participant?
Our guest for the vlog!
Hello! May bago naman tayong guest.
And then, Kuya Hake.
Kuya, say hi!
Yuhu! Oh, kita niyo naman.
Brian, Brian?
And then of course, the last but not
200 riyals, panalo na ako.
And last but not the least, si
the least,
Brian, yes.
Brian. Okay, so ano ba yung mechanics ng laro natin?
Ay, ang tagal.
Oh, explain mo na, Arian.
Okay, pila na kayo. Pila na kayo, guys.
Excited na ako sa 200. Ano ba yan?
So, si Kuya sa
Okay, meron ako dito ang iba't iba.
Oh! Huwag mo ako huli.
Bye, bye.
Okay, attention everyone.
Maingay yung ano, maingay yung participant.
Listen everybody. So, ngayon, meron ako dito mga song lyrics.
Ah, ganon. Ako una talaga magkakaroon ng ano.
Okay, bubunot ng isa. And then, babasahin ninyo.
Ang hirap.
Wala pa.
Tapos, or pwede niyong kantahin. So, for example, Leron, leron, sintabo ko ng blank.
Ay.
So, kailangan fill in the blanks with the correct word.
Ang watermelon.
Word lang naman siya.
Okay.
Okay, bibilang ako ng 5 seconds.
Go.
5,
Ay, ang hirap.
Seconds.
4, 3, 2, 1.
Seconds lang.
Pag nahulaan ng tama, then pass.
10
Okay?
Pag hindi,
naman.
Pag hindi, meron tayo ditong
Ay! Dapat ibaba ng konti para kita yung pulbo.
punishment kung saan ako yung magsusubsob. Ate, sample. Ay! Susubsob dito pag hindi nahulaan.
Walang feeling kung dyan ako nahihilo.
Okay. No! I'm the game master. Okay, are you ready?
Ready!
Ready?
Arian, dahan-dahan na yung pagsubsob.
At saka dandahan yung pagbilang.
Okay, so start tayo.
Go, Tita!
These are OPM songs, 90s
Logi di.
Mga anong oras kaya mag-i-start yung game?
and 2000.
Game na, game, game!
Jack, nasubsob na ako dito.
Okay, ready?
Logi, Logi, ang hirap ng... Hindi ako marunong kumanta.
Alam mo, pag ganito yung kasali sa mga contest.
Okay, pila na muna. Pila, pila, pila. Okay, tita.
Kasi sinabihan mo, parang hindi ako naitim.
Ah, wait lang.
Oh, wow.
Pag hindi nahulaan, yung kasunod na huhula.
Okay.
Okay.
Ah, ganon.
Ah!
Ah, lahat pala tayo nakaitim, no?
Game na? Ha? No, hindi.
Okay. Hoy, Listen, wala nang ulitan na.
Listen to the song from deep within.
Ah, basahin mo na.
Ay, ang tagal kumanta. Anong kanta yan?
Nagko-concentrate si tita. Tita, basahin mo.
I can wait forever.
<laughs> Oh my God!
If you say you'll be there too.
Kantahan pala to.
I can wait forever if you will.
Nay, buong mundo yan. Huwag kang Kumanta.
Magaling naman.
I know it's worth it all to spend my life alone with you.
Paano na kami? Pakita mo, pakita mo. Pakita mo na eh. Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ang lang ay yung alone.
Pakita mo.
Yes! Ang galing ni Tita!
Alam mo na
Oh my God! Ah, Tita, balik po kayo sa dulo ng pila.
Oh, Titoy! Sali ka ulit. Oo.
Ate Tess?
Hanggang hindi po kayo nagkakamali.
Oh my God!
Nakaka-pressure naman.
Ah, ganon. Dito ako sa huli.
Ate Tess, number ano po yan?
Kaya pala ako nilagay niyo sa pangatlo. Ha?
Number 3.
Madaya kayo.
Okay.
Ang ingay talaga yung nakakasal.
Uy, hindi ko...
Tingin, tingin.
Kailangan mo na salamin, hindi mabasa.
Hindi, tingin.
Bright colors.
Wow.
Listen to the birds that were set to sing for you and me.
Tama!
To sing, to sing, to sing.
Wow! Ang galing ni Ate Tess!
Ito kaya?
Okay!
Nanonood yung mga estudyante ko.
Kuya!
Ayoko na!
Go! Sabihin mo ka na number, kuya, para alam ko kung ano.
Patay tayo dito.
Oh my gosh, I think so.
Hindi ako magaling kumanta, hindi pa marunong kumanta.
Baka sa akin lang ito magkamali.
Ba't pinasali ako ng mga to?
Okay, number?
15.
15!
Alright.
Ano to?
Basahin mo.
Ano to? Lupang hinirang?
Ah, dali na, kantahin mo na!
Ano yun?
1, 2, 3, 4.
Ano yun? At sa langit mong bughaw? Araw na kailan pa may di magdidilim. Sorry, hindi ko alam yung kanta. Ay! Dapat to may title!
Okay, kuya.
1, 2, 3, go!
Ano? Isasama yan ulit?
<laughs> Oh, next, next.
Alright, Ate
Kala mo ha, kantahin mo yan.
Ah, wait!
Oo.
Lahat kayo ngayon, lahat kayo.
Kuya, pila, pila.
Lahat kayo ngayon dadaan.
Talo?
Kasi hindi nyo kaya yun. Hindi ko nga alam eh.
1.
2,
Ay, ang bagal ng 5!
Baka magagalit dito ang mga Pilipino. Hindi ko alam. Nasa langit mong bughaw, blank, na nagniningning ang bituin at araw niyan, kailan pa may di magdidilim. 1. Araw!
2.
Sorry guys, hindi ko alam.
Okay, okay. Subsub mo na siya.
Nakalapit ka!
Okay. Ha? Ano? 1, 2, 3, 4, 5.
Oh, wala na!
Wala! Wala! Wala!
Ah, Jeneline.
Pag lahat tayo dumaan dyan,
Ay, pila, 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 pila. At, hoy, tayo!
alam mo di ba sunod ang mag-uubo?
Hindi ko na alam ang lyrics. Basahin mo. At sa langit mong bughaw na nagniningning. Araw na kailan pag may Oh my gosh! At sa langit mong bughaw.
Parang wala yung along.
Parang mali yung question, Arian.
Parang
Oo!
At sa langit mong bughaw.
kulang.
Mali yan!
Hoy!
Mali!
Hindi, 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 next.
Hindi, tama yan.
Ay, out
Hindi.
Kinopy-paste ko yan sa Google.
na!
Hindi pa.
Okay!
Ah!
Ah.
4 muna, 4.
Grabe! May galit!
Okay,
Oh, lahat dadaan.
Hoy! Nakakahiya sa mga estudyante. Sorry, guys.
Okay, after ni Ate Tess pag ano? Ano tayo pala mo? Sa langit mong bughaw. Siyempre, kinanta ko na kanina sa isip. May dilag ang tula. Hello!
Oo. Alam niyo, 5 seconds na lang.
Hindi ko alam.
Tagal.
Okay, tita!
Aba, walang...
Ate Ayoko!
Lahat kami, lahat kami. Ang saya-saya.
Ang saya. Ang saya. Ay, uwi na kayo. Ang saya. Sa langit mong bughaw.
Hindi ko alam talaga.
Okay, ate, ate.
Oh my God, what is the answer?
Ay.
Anong answer?
Okay, kantahin natin. Tagumpay.
Ha?
Ah! Uy, wait! Ulit kantahin mo mali.
At sa langit.
Langit mong bughay, tagumpay na nag...
Hoy!
Huy, parang hindi!
Oy,
Hindi. At sa langit mong bughaw.
At sa langit mong bughaw.
Bughaw, tagumpay ay
Ha? Mali.
Wait lang, wait lang.
nagniningning.
Iubob ang master.
Ako, Arian, sandali lang talaga.
Wait!
Hoy!
Bayang magiliw.
Oh, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw.
Sa langit may dilag ang tula.
Tula at awit.
Na Halika! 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 May salamin!
The master! Mali yun, the master!
Kaya!
Kaya pala hindi namin masagot, guys. Mali kasi yung question.
Hindi.
Guys, guys, ako yung tama.
Mali!
Ako.
Yeah.
Tingnan nyo naman. At sa langit mong bughaw, tagumpay na nag...
Mali.
<laughs>
Saan yan? Saan yan? Saan mo nakita yan?
Kaya pala hindi namin matama.
Saan mo nakita yan?
Sorry.
Alam mo, China made yung ano mo, yung paninira mo.
Guys!
Guys, mali.
Okay, oh, pila na.
Okay.
Ako na naman.
Pila na kayo.
Ano ba naman yan? Ako na.
Pala walang tama sagot eh.
Guys, ayusin mo naman.
Isipin mo yung mga teacher hindi alam.
Ang hirap kasi nito eh.
Ay, ako
Wait lang.
Tapo na yan, mali yan.
Guys, alam niyo ba mali yung lyrics sa Google?
Mali. Mali yung Google. Made in China. Oh, galit yung China. Sige.
Game, game.
I-edit ko yun.
Next, next, next. Ako na naman.
Okay, next, kuya.
Kabila ha, dito.
Naman, para pantay.
Ay,
Ay, number 12. Babasahin ko muna ah.
Sige.
Kanta ko yan, di ba?
Kuya, kantahin mo.
Ulitin natin.
Kanta!
Kuya, kantahin.
Baby, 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 oh. Like, baby, baby. Calm down. Calm down ba to? <laughs> Calm down, calm down muna ako. Calm down. Oh.
Ah, mali!
Ah, yung nasa likod ang mag-uubob.
Oo.
Ah, ganon. Oo, oh, galing. Galing na.
Ay, alam niya ni ate eh.
Oh,
Baby, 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 oh, like, baby, baby, baby.
ayun pala yun. 4, 3.
Baby, oh?
Mali!
Bakit nga pala ate ikaw ang nag-usap sa akin kanina?
Ah, go, go, go!
Baby, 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 oh, like baby, baby. No!
Okay!
Oh, yun na lang yung alam ko eh. Nauna pa ako ni Brian.
Okay.
Nakakapagod pala itong game na to.
Nakakatakot naman yan eh.
Hindi ba pwedeng kantahin ng The Master?
Uy, ano to, Arian?
Para
Guess?
Number one?
Oo, dapat kinakanta ni ano? Dapat kinakanta ng The Master para hulaan na namin yung hindi naman man lang kami.
Para may tono.
Oo, kantahin ng The Master para hulaan namin. Dali, dali, dali.
Ikaw na, dyan, go.
The calmness in your <laughs> face. Hindi ko to alam.
Basahin mo.
That I see through the night, the warmth of your light is pressing unto us.
Anong kanta yan? Anong title niyan?
You didn't ask me why. I never would have known.
Oh, dali, dali, kantahin ng The Master. Blank?
Blank is falling down.
Why is falling down.
Mali!
<laughs> Bridge is falling down.
Ay, dalawang hula!
Tita, tita.
Tita, usap niyo.
Uy, madali lang to. This is very popular.
Kantahin mo, kantahin mo, kantahin mo nga.
Okay. The calmness in your face. Ah! That I see through the night. Tita! The warmth of your light is pressing onto us. You didn't ask me why. I never would have known. Blank is falling down. I do.
Heart!
Okay, wrong!
Ang hirap, ang hirap. Ako yung
Ate Tess!
Magrespeto ka sa nakatatanda.
Ano ba title nito?
Yung
I do reside in your light. Kasi paano hindi ko alam? With me. I never have known.
Love is falling down.
Wrong!
Sabi ko,
Kuya,
Sarili niya, sarili niya.
Nakukuha sa tingin.
Wala, ayusin mo, hindi kita pagagamitin card.
Ano to? Price? Falling down?
Mali!
Price is falling down.
Alam ko na.
Grabe naman yung mata ko!
Alam ko na, alam ko na.
I never would have known. Ano ba, hindi ko alam yung kanta yan. Kanta ba yan?
Star?
Oh my gosh,
Bye, bye,
Daw!
Oh, si Brian. Alam daw ni Brian.
The calmness in your face that I see through the night. The warmth of your light is pressing unto us. You didn't ask me why, I never would have known.
London Bridge is falling.
Wala na, wala na.
The correct answer is Oblivion.
Ang hirap naman nun!
Ay, hirap naman pala.
Spell mo lang yung Oblivion.
Alam ko lang ay London Bridge.
Ano ba yun? Guys, kahit yung 200,000 na followers namin, hindi
Ah! Nagbawa
Hindi mo alam.
ito masasagot.
Hoy, hindi niyo ba yung naririnig?
Hindi.
Ano ba yan?
Madali pa. Yung mga popular lines naman.
O, pila na, pila na, pila na.
Ang hirap naman! Walang madali!
Okay, okay.
Hindi ko nga alam na may Oblivion yan.
Pila na ulit.
Wala man lang laro sinta?
Bakit nasa difficult level agad?
Ayan, Tagalog.
Wala na laro sinta?
Hoy, dito ka.
Wala, ano to?
Na naman, Jen?
Number? Number ano yan?
Expect nyo na lang mahirap to.
Number?
Kantahin mo, Arian!
11, 11.
Arian, kantahin mo, Arian!
Number
Kantahin mo!
Uy, Arian,
11.
Kantahin mo, Arian!
kantahin mo naman para sa akin. Kantahin mo naman.
Hindi, kantay na, kantay.
Hoy!
Di talaga inasahang magkagulot, magkagulatan.
Uy, sikat yan ha?
Sino singer? Tahanang
Blank.
Tahanan na. Oh, wait.
Kantahin mo muna.
Kantay ko muna. Ano kantahin mo? Hindi inasahang magkagulat magkagulatan. Tahanang.
Masaya?
Mali!
Nanay ko be.
Sana.
Ah, may galit!
Ano nga? Hindi. Common lang itong kanta.
Bago ba yung kanta na yan?
Bago po itong kanta.
Okay, kaya pala.
Hindi ko naririnig siya lagi.
Talaga?
Oo. Di talaga inasahang magkagulat magkagulatan. Tahanang.
Wasak?
Wrong, tita!
Saan na napunta?
Wait.
Arcel, ikaw na lang magdukdok sa nanay mo. Nanay, ikaw na sarili mo magdukdok.
Wala!
Baw na lang, baw.
Bow, bow,
Baw.
Wow!
bow.
Ay, hindi mo dikit. Ah, dikit ang mukha, dikit. Yung baw yun eh.
Madaya.
Ay!
Hindi ako makahinga.
Ah, alam ko na kung ano yan.
Ano?
Ah, ano kanta?
Sa susunod na habang buhay may Ben and Ben.
Ah, sa susunod na habang buhay.
Di talaga
Ay, di lalong hindi ko alam yan.
Susunod na habang.
inasahang magkagulot, magkagulatan.
Ayun.
Tahanang walang hagdanan. <laughs>
Mali po!
Baw na lang, baw.
Hindi tahanan.
Tahanang.
Tahanan blank.
Ako iihi muna, napapaihi ako sa iyo.
Di talaga iinasang.
Di talaga inasahang.
Hindi ko nga narinig yung kantang to.
Ako, oo nga.
Sumikat yan dahil ni Kathryn at Daniel.
Magkagulot, magkagulatan, tahanang.
Gulatan.
Sana.
Hindi ko alam. Sorry. Hindi naman sa kabila. Ah!
Ate.
Tahanang maligaya?
Mali!
Ay, oh.
Kuya, kuya!
Alam ni Brian.
Wala ka naman, hindi ka naman mananalo dyan.
Alam ko din na hindi sumali si Arian.
Tahanang.
Alam.
Ha?
Ang hirap!
Alam? May...
Mamaya, iba na naman yan.
Tahanang. Malungkot?
Tahanang buo?
Okay, para marami. <laughs>
Tahanang semento?
Jen! Hindi niyo ba narinig kay Kathryn at kay Daniel?
No! No!
No, because we're...
More on sales kasi kami.
Okay, the correct answer is pinagpaguran.
Hirap!
Tahanang
Oblivion.
Ano sagot?
Pinagpaguran.
Pinagpaguran daw po.
Saan ang tono nun? Tahanan.
Pakinggan mo na mamaya.
Ano nga to?
Ano number yan?
Kung sino man ang bulok nun.
40.
Oh.
Ay, ikaw ulit!
Isayaw mo ako
Oh, alam niyo yan.
Yun ay ang sagot.
sa gitna ng ulan, mahal ko.
Wow!
Kapalit man ito'y...
Pera.
Kapalit man ito'y buhay ko. Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Tama na, tama na eh.
Ah, sikat na sikat yan, Bini-Bini.
May isang anghel na lang. Ang layo.
Okay, Ate Tess.
Ang layo, ang layo.
Wala ba just somewhere down the road?
Oo, sana mga ganun.
Eh, meron naman.
My way. Walang my way? Mahirap din.
Ate, kanta.
Number na 17.
Yuhu!
Alam mo, alam ko yung kanta, kaya lang, sandali lang.
Number
Number 17.
Number 17. Go, Te.
Kanta, kanta, kanta.
When I'm facing my...
Wrong!
Ay, sorry.
Sub, sub.
Okay, kuya.
Uy, wala
Ano ba yung ano? Give me one moment in time when I'm
Ay, ang dami na.
Ah, alam mo yan!
falling with destiny.
Mali!
Ate,
Wrong!
With destiny.
Ah! Alam mo yun!
Alam ko yun. Alam.
That's mali.
Yan.
Give me one moment in time when I'm...
Baka mali yung alam mo ah.
Ano nga ang tono nito? Give me one moment in time when I'm racing with
Tama! Facing
Sabi ko, facing?
Facing.
Totoo?
Katunog lang, katunog.
Okay, rewind.
Okay, next.
Ano naman?
Lapit na ako hikain.
Nakachamba lang ako kanina. Ano to?
May asthma ka ba, te?
Number 6. Ay, madali lang yan.
Hindi, okay lang yan.
Madali na naman. Yung Oblivion nga, hanggang ngayon hindi ko maisip.
Nakapagtataka, saan ba napunta? Walang tigil ang ulan at nasan ka?
Ha?
Mahal?
Mali!
Tita, ano mo? Tingnan niyo, tita.
Oh, dinina ko na.
Dapat kasi nasa likod mo si Jenny.
Kantahin mo na, kantahin mo na.
Tigil ang ulan.
Ayaw
At nasaan ka araw?
Perfect na kayo ni Tita.
Galing ni Mother.
Okay.
Five.
Number 5.
Kaya cool ka lang.
Cool ka lang.
Bakit ba lagi ka na lang ganyan?
Kuya.
Pwedeng pwede mo naman siyang saktan.
Ako!
Mali!
Kuya, baka naman alam mo na yan.
Alam ko yan, alam ko yan.
Kuya! Cool ka lang. Cool ka lang. Bakit ba palagi ka na lang ganyan?
Yeah!
Cool ka lang.
Kuya, cool ka lang.
Cool ka lang. Pwede mo naman siyang
Akitin?
Mali!
Ang hirap naman!
Alam ko yun ni Ate. Alam mo
Pwede, pwede mo naman siyang balikan.
Mali!
Ala! Ala! Yun na nga, yun ang sasabihin ko sana. Kaya, ano yan? Pwede mo naman siyang
Ilibre.
Halikan?
Mali! Jen!
Ano yun? Balikan.
Hapuna ako bago makarating sa... Kaya't cool ka lang.
Alam yun.
Cool ka lang.
Napapanggap yan.
Bakit ba palagi ka na lang ganyan?
Cool ka lang.
Relax ka lang.
Pwede, pwede mo naman siyang pagbigyan?
Mali! Okay, ang tamang sagot ay palitan.
Ah, balikan. Baka pwede mong balikan.
Kaya, baka naman pwede pagbigyan na lang.
Ikaw na naman. Maganda yung pwede, pwede mo siya saktan.
Oo.
Loneliness is killing me.
Ah.
And I must confess,
Nagdadahil na
when I'm not with you, I lose my mind. Give me a blank.
Give me,
Brother, ako na! Ako na sasagot.
Give me money.
Give me a hug.
Mother, mother.
Give me a sign! Give me a sign! Give me
Ay, hindi alam.
Yun na lang yung alam ni Kuya.
Naunahan pa.
Alam mo yung kung bakit nasa likod ko?
Ay, nako.
Ah, Kuya.
Biglang hininto.
Wala ba tong ano? Yung...
Guys, hindi na tumama si Kuya. Isa na alam niya na unahan
Number ano yan, Kuya?
Number 8.
Number 8.
Yeah, ano makita?
Ay, ang haba!
Kuya, kantahin mo.
Hindi ko nga alam. You can tell me.
Uy, wala ba diyang tita?
Ay, maganda. Everything I do, I do it for you.
Hindi ko alam yun.
You can tell me
It's not worth trying for. You can't help it. Ay,
there's nothing I want more.
Oh, I would fight for you.
Yeah.
I blank. Blank for you.
Kuya.
Forgive me.
Mali!
Si ate na yun eh.
Tama din si Arcel.
I die for you.
Ano Mali!
Die.
I died.
Mali!
Pinast tense ko. Hindi ba past tense? Baka future tense.
Uy, ano to?
Dying yan.
I For you.
I dying?
Yeah! I... Ano to?
Ay! Ang dami namin.
Baka alam niya yan, tita.
Ay, ano? Ano kanta to?
You can tell me it's not worth trying for.
Sintonado. Trying kayo.
Can't help it. There's nothing I want more. I would fight for you.
Yeah.
Yeah.
And for
Ba't yun din yung alam ko?
Ay, dali yan.
Ano? Live nice.
Aida?
I'd fight pa rin.
Hindi rin.
Ano? Alam mo?
I'd lie?
Tama!
Mother, pero hindi mo nasagot.
I'd lie for you. Uy,
OMG.
Alam mo, kanina Wala, hindi na.
Sana madali na. Number 13.
Baka
Pangako sa'yo.
Mother, parang mali. Parang mali.
Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang blank. Hanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin ng magtatagal.
Ay, ba pala?
Anong kanta yan, Aaron? Ang title?
Kay ano po, Ikaw at Ako by Moira and Jason.
Ah, eh hindi ko rin alam kung sino si Moira.
Pangako sa'yo.
Ah, na
Ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang
Oy, may naninilip.
Ah! Hindi ko maisip.
Ang puso?
Mali po.
Sana hindi na masagot.
Oh? Alam mo?
Ang blank. Ano kaya kayo? Nahanap ko sa iyong pagmamahal.
Ang
Pagmamahal.
Mali po.
Ate, oh. Ay, kuya, kaya pwede ka na gumanti. Oy, oy, oy!
Kuya, para sa'yo na talaga yan.
Ang tunay.
Mali.
Alam ni Jen, oh, alam ni Jen.
Tapos mali pa rin alam ko.
Ano? Ulit, ulit.
Eh?
Pangako sa'yo na ika'y uunahin
At hindi na itatanggi.
Mali, magkasunod yun, itatanggi ang ano yun.
Tatanggi ang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal.
Ang nahanap ko sa iyong pagmamahal.
Oo nga, narinig. 5, 4, 3, alam ko alam.
2, 1.
Hindi ko alam.
Alam, ano ba yan?
Ano nga to? Ano? Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tahanan.
Wala.
Wala!
Mali! Ay, ako pala.
Anong tahanan? Magkakatahanan dyan?
Pangako sa'yo na ika'y... Eh, mali pala.
Na ika'y
Uunahin at hindi na itatanggi ang pag-asa.
Mali!
Oh my God, yabang na yabang pa ka.
Okay, ang tamang sagot ay ang tadhana.
Oh, di ba kulang lang? Mali lang ko na isang letra eh. Tadhana. Tadhana ko, di ba? Kulang lang ko na isang letra.
Okay, last.
Tadhana, tadhana.
Kaya nga ganun na.
Ay, madali ito. Alam na to ni tita.
Ay,
Buti naman, buti naman.
Tagalog na naman to eh, number 9. Inaamin ko, nagkamali ako. Diyos ko, kantahin, kantahin.
Ko,
Nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Blank ka ng walang dahilan.
Ay, alam ko yun.
Sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam.
Wala mo alam yun?
Wala.
Mali po!
Wala, ano sabi? Wala ka nang wala?
Kuya, baka
Umalis, umalis.
Mali ni tita!
Kuya, ikaw.
Kuya!
Iniwan.
Yeah.
Hindi, mali!
Ha?
Iniwan.
Tama!
Ah!
Iniwan ang walang paalam.
Iniwan ka ng walang dahilan.
Iniwan ka na walang dahilan. Sumama sa iba, hindi man lang
Ako ang nanalo.
Ako nagpaalam. Okay, that's it.
Pero magpapaalam kami. This is it, guys.
Sino nanalo? Sino may pinakamarami?
Ako 1 point.
Ako.
Ako, madami.
Ako 3 points.
Si Tita.
Tsaka si ano.
Ako si Ate 2 or
Si Tita 3.
Yeah.
Ako din 3. Yung last song, 10 points. Ako panalo.
Thank you guys for watching. Ate, mga maraming salamat mga
Ay, magbabay kayo.
Bye, guys!
Happy
Mga ka-cues!
Kakyu niyong lahat, guys!
Mga kakyo kayo.
Kakyo nyo rin. Bye!